Ano ba ang coverage po ng twenty percent discount para sa T- P W Ds ayon po sa ating batas?
Okay, um, pag sinabi mo pong twenty percent discount, it includes also the twelve, the twelve percent V A T. Uh, under our Republic Act nine four four two as amended by Republic Act one zero seven five four, uh, may mga ano po talaga tayo, may mga goods and services na mabibigyan ng person ah, ng ano ng um, privileges on discounts for persons with disabilities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, uh, isa-isahin natin sila, ma'am. Sige, uh, dun sa food po, may mga ano tayo sa food, uh, mga beverages, uh, sa mga hotel, hotel, or let's say na lang po na mga sa entertainment, transportation, uh, ano pa ba?
Okay po, opo.
Uh, meron din po tayo sa mga medicines, and then uh, partly po sa mga pastries. So technically po para siyang ano, parang lagi siyang nahahambing with the senior citizen. Although nahahambing siya, but those two are completely different po.
Pero yung laki ng benepisyo, may meron bang pagkakaiba? Meron bang mas marami bang benepisyo ang seniors natin kaysa sa P W Ds?
Um, kasi kasi po ang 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 creation niya itself, la- let's go to the creation for uh, first po. Sa creation niya, magkaiba po yung batas na nag-create sa kanya.
Hmm.
So technically, the scope is also different. Although medyo may pagkahawig po with in terms dun sa twenty percent and the twelve percent V A T.
Sa laki. Mm-mm.
But w- uh, in terms of usage po, may mga different ano din po, may mga ka- kakaibahan.
Mm, mm. Okay, dun sa twenty percent, sabi nyo nga po, nandyan yung hotels, restaurants, entertainment, domestic and sea travel sa lahat ng, ah, uri ng transportasyon, medicines, of course. Kanina sabi nyo, okay, twenty percent, ah, maliban dun sa twenty percent, yung V A T din hindi idinadagdag. So parang titignan mo, parang thirty-two percent.
Parang thirty-two percent po.
Oo. Ha, pa, kay, pa, paano ba ang computation nun? Kunwari, okay, one thousand pesos. Tatanggalin muna yung twenty percent.
Yes po.
Tapos, di eight hundred na lang yon.
Yes po.
Tapos, basta hindi na yon papatawan ng twelve percent V A T.
Uh, papatawan pa rin ng twelve percent po.
Or,
Pero depende po kasi, 'di ba? Kasi may mga goods na natatransfer to the consumer.
oo.
So, ang ang ano talaga, ang sure tayo diyan is the twenty percent.
Mm-mm.
But may mga times po na nakukuha pa rin yung V A T. But yeah, sa sa, medi- sa medicines po, may mga nako, natatanggal talaga yung V A T.
So, like the meds. Oh, sa, oo, nakikita ko yan. Oo.
Pero when it comes to the ano po, parang kung titignan mo siya as kabuuan dun sa batas, it's more like thirty-two percent.
Mm, mm, mm.
Parang ganun po.
Okay, bukod po dyan, mayroon ding five percent discount for basic commodities.
Yes po.
So, hiwalay pa po ito.
Yan po yung mga basic commodities po. Yan po yung mga parang sa mga groceries, mga pastries natin, mga ganon.
Mm. Pero yan may limitasyon, 'di ba? Every month. Parang hindi naman sa lahat ng bibilhin. Parang one thousand five hundred lang a month or one, one thousand.
Yes po. May ano siya, may may limit talaga. May limit talaga siya.
Ayun, may ceiling, oo.
Yes po.
Na kung ah, yung magkano yung matatanggalan ng five percent lang.
Yes po. At may listing naman po si D T I kung ano-ano yung mga mga different na mga goods na uh, five percent lang.
Mhm.